Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Mahal, luto na ba ang ating pananghalian?
Oh, mahal ko.
Medyo ginugutom na ako at galing ako sa pag-aararo sa bukid. Alam mo bang meron akong napakagandang balita sa iyo?
Talaga ba?
Sa mga susunod na buwan, mukhang masagana ang magiging ani natin.
Ay nako, nagagalak naman ako at nagpapasalamat sa Panginoon. Alam mo ba, mahal, nagwalis lang ako ng bakuran para naman malinis ang ating kapaligiran. Pero ito nga ot, nakapamitas na ako sa likod bahay ng samot-saring gulay. Mahal, magluluto ako ng paborito mong pinakbet at sinigang sa miso. Meron akong sitaw, talong, kalabasa, okra, labanos, mustasa.
Nako mahal, paniguradong marami na naman akong makakain sa araw na to.
Tiyak yan, mahal.
Alam mo ba, naisip ko lang, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa simpleng buhay na meron tayo. Ang ating munting bahay kubo, sariwang hangin, sariwang mga pananim, at syempre, ikaw ang marikit kong paraluman.
Ako, ikaw talaga mahal. Kaya naman mahal na mahal talaga kita. Masyado kang bolero. Alam mo ba, mahal, ang bahay kubo ay simbolo ng kulturang Pilipino. Sinasalamin din ito ang pamilyang Pilipino. Isang matatag na tahanan kung saay puno ng pagmamahalan. Isang simpleng tirahan kung saay mag-anak ay nagtutulungan, malulusog at maliligaya. Kayo, anong pakahulugan ng bahay kubo para sa inyo?
Samahan niyo po kami dito sa Happy Bahay, Happy Buhay para sa isang makabaluhang kwentuhan tungkol sa kaugalian nating Pilipino sa loob ng tahanan.
Isang magandang kaugalian ng pamilyang Pilipino ay ang pagpapahalaga sa pamilya.
Tama.
Likas talaga sa ating mga Pilipino, mahal ang malapit sa isa't isa, mapagmahal. Nais nating sama-sama, sabay kumain, sabay maglinis, sabay maghugas ng pinggan, sabay manalangin at kalimitan, makikita mo ang huntahan, kwentuhan at tawanan. At kapag matatanda na ang ating mga magulang, atin pa rin kinakalinga at tinutulungan.
Isa pa, mahal ko, ang pamilyang Pilipino ay likas na madasalin. Kinikilala natin ang kapangyarihan ng Diyos at naniniwala tayo na sa Kanya lamang nagmumula ang lahat ng biyaya at pagpapala.
Kinikilala rin maging ng mga banyaga ang ating malugod na pagtanggap sa bisita. Alam mo, kapag may bisita tayo, napakagiliw natin. Andyan ang ipaghanda ng pagkain, ng meriendal, ilabas at ipagamit lahat ng magagarang kasangkapan. Kulang na lang ay ialay ang ating silid tulugan. Iba talaga at magaling makisama ang Pilipino.
Tayo rin ay kilala sa pagiging masinop sa bahay at malinis sa pangangatawan. Nais natin laging malinis ang ating bakuran at ang ating tahanan.
Ilang beses din tayong naliligo sa isang araw, kaya naman manghang-mangha ang mga banyaga at mga dayuhan sa linis nating mga Pilipino.
Ang bahay kubo ay simbolo ng bayanihan at pagtutulungan ng bawat pamilyang Pilipino. Gawa sa pawid at kawayan, handang labanan ang hangin at ulan. Sadya nga daw pinatibay ng mga dagok sa buhay ang pamilyang Pilipino.
Muli nating buhayin ang diwa ng bahay kubo. Mabuhay ang pamilyang Pilipino.
Mabuhay ang pamilyang Pilipino!
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.